Hello everyone and hello Virgo. This is your reading for February twenty twenty-five. Sa mga Virgo, bubunot tayo ng mga baraha and titignan natin kung ano ang mga messages na gustong sabihin ng universe para sa inyo at kung anong mga advice ang gustong sabihin or gustong iparating ng universe. Alright? So, tignan natin. Kuha tayo ng mga cards. <clears throat> Okay. Three of Pentacles and alright. Okay, sige. Umpisahan natin. Virgos, ang unang dalawang cards mo is the Knight of Swords in reverse and the Knight of Pentacles. <clears throat> Marami sa inyo is nagkakaroon ng conflict, sa, ng conflict sa sarili pagdating sa inyong kaalaman or hindi alam, pati sa resources ninyo. So, it's very evident sa inyo eh, na minsan meron kayong pera pero wala kayong kakayanan. Or minsan naman may gusto kayong gawin pero kulang kayo ng oras, kulang kayo ng pangpuhunan, kulang kayo ng, uh, ng time. <clears throat> Marami sa inyo is parang na-, naiisip, may mga pangarap na gustong gawin. Pero nakukulangan kasi kayo doon sa buwelo eh. Wala kayong buwelo. Yun yung nakikita ko sa inyo. So, yung iba naman sa inyo may kakayanan ng konti pero yung pakiramdam mo, medyo gipit ka ng konti. So, hindi ganoon kalaki yung nagiging movement ninyo. Marami naman sa inyo is <clears throat> meron namang pera or merong kakayanan pero hindi, hindi din yung sobrang-sobrang, uh, gumagawa ng aksyon, no? So, tignan pa natin. You have the Queen of Wands in your energy. <clears throat> Marami sa inyo is feeling uninspired. Hindi masyadong, uh, nakakapag-isip ng, uh, ideas or hindi masyadong gumagawa ng aksyon. Marami sa inyo is parang pakiramdam is okay lang, I'm settled, ganito na, okay na ako sa ganito. Kumbaga hindi ka na masyad, marami sa inyo is may feeling na hindi na kailangan ng umeffort, hindi na kailangan pa na, um, magkaroon ng <clears throat> mas malaking pangarap. Marami sa inyo kasi nafe-feel na yung parang okay na sa stability, nasa stable na you know what to expect, you know what to do, ganyan. Pero <clears throat> may kulang sa passion, no? Nakikita ko dito yung kakulangan ng passion. Let's see. In the past kasi, uh, marami sa inyo, Virgo, may have been feeling heartbroken, may have felt like parang kayo lang yung mag-isa or parang meron kayong inasahan, tapos parang hindi masyadong naging okay yung partnership na yon. Marami sa inyo is na ramdaman yung <clears throat> parang naiwan sa ere, yung pakiramdam mo naiwan sa ere. Regardless kung ikaw yung tama or mali sa every situation na yon. Pero meron kayong nasubukan na parang mga, uh, situation na Makipagtulungan, uh, may aasahan, aasahan ka, ganyan, pero hindi siya nag-work, no? <clears throat> Pwede din na parang feeling mo is inisahan ka, okay? Pwedeng, ngayon hindi ko sinasabi kung sinong tama o mali doon, pero yun lang yung feeling na nakikita ko ito. Yun yung energies na nakikita ko rito. On top of all that, Virgo, nakikita ko sa inyo na you have a very giving energy. <clears throat> Pagdating sa month na to or baka in January, ganyan, parang napaka-generous mo naman pagdating sa nag-effort ka eh, na gumawa ng paraan para magbigay, mag-effort sa ibang tao, which is hindi siya ganon ka, minsan hindi naman ganon kalaki yung gusto mong or yung kakayanan mo, pero yung gusto mong ibigay is andun pa din naman. Kumbaga may generosity akong nakikita rito. You have this, you have this wanting na magkaroon ng tulong sa mga mas nangangailangan, ganyan, or somehow at least para na makapagbigay pabalik sa ibang tao. <clears throat> Kahit na hindi ganun kalakihan ang iyong, uh, ang meron mo. Virgo, I have to warn you that uh, uh, anything that you're doing right now, uh, may, uh, there is a possibility na hindi ka, mag, ka maging prosperous. Uh, this is because of your inability to act. Uh, kasi meron ditong possible card na hindi ka maging, um, let's just say hindi ka mas maging mapera or parang somehow hindi ka ganun ka, ka, kabongga. You know, sabihin na lang natin ganun. Uh, marami kasing factors dito is yung ginagawa mo sa ngayon, uh, baka naman masyado kang nag-relax, baka naman masyado kang tinatamad, <clears throat> or talagang hindi ka hindi ka gumagawa hindi ka gumagawa ng ibang solusyon to do what you want to do. So, ito lang yung nakikita kong possible na energy, no? Let's see. <clears throat> Virgo, uh, other people around you, yung mga gusto mong asahan, yung mga ine-expect mo that they are go- gonna be there for you, hindi sila din kasi ganon ka-equipped. Hindi sila ganon ka-experience, hindi sila ganon ka... Kumbaga yung free na nilang time, yung free nilang resources, um, na pwedeng ibigay sa'yo, hindi ganon kadami. Ibig sabihin nito, baka sobrang busy din sila sa mga buhay nila, marami silang pinagkagastusan, marami silang uh, uh, mga, may mga nangangailangan sa kanila. So kung hihingi ka ng tulong sa kanila or aasahan mo sila, hindi din sila ganun ka-free. So hindi ko sinasabi dito na ayaw ka nilang tulungan. Gusto naman nilang ikaw tulungan, but it's just that limitado din yung kanilang kakayahan. Okay? Habang ikaw naman dito, <clears throat> Virgo, Minamaliit mo masyado yung sarili mo. Marami kang kailang, kayang, kayang gawin, marami kang pwedeng gawin. Nakikita mo naman yun eh. Pero yung iba sa inyo talaga, mas umaasa doon sa magiging tulong ng ibang tao. But you yourself, napakadami mong pwedeng gawin, ang dami pang hindi ginagawa, ang dami mong tools, kakayahan na hindi pa ginagamit. So you have to explore what this is. You are unlimited, Virgo. Ito yung sinasabi dito. Bakit mo kailangan hintayin yung ibang tao kung ikaw mismo, you have the ability to do things? Kumbaga galaw-galaw ng konti, Virgo. Yun yung sinasabi rito. <clears throat> Okay. <clears throat> Virgo, <laughs> ang direct to the point nitong, uh, um, nitong advice na to, huwag masyadong sakim. Huwag masyadong uh, inward, wag, huwag masyadong sa sarili. Titignan mo din daw yung uh, environment ng ibang tao compared sa environment mo lang. Uh, minsan kasi uh, yung iba sa inyo, nakikita nyo lang yung sarili ninyo. Uh, medyo, medyo direct yun, no? Napakasakit niyang marinig. Pero kasi minsan, uh, bilang tao kasi, Virgo, uh, pagka nahihirapan tayo, pagka tayo ay nagigipit, ganyan, kailangan natin ng tulong. Nakikita natin, huy, kailangan ko ng tulong. Yun yung sinasabi natin. Na minsan, sa ganong situation, we fail to see or hindi natin makita na kailangan din ng tulong ng iba. O yung ibang tao, may sarili din silang pinagdadaanan. So, you have to look at others, you have to look at what nasaan din sila para maintindihan mo kung ano yung uh, situation ng ibang tao compared sa'yo. Hindi naman ito daw, ito sinasabi sa akin ngayon to, hindi daw ito sa pagkumpara sino ang mas okay, sino ang mas hindi, sino ang mas nangangailangan, sino ang mas hindi. It's because <clears throat> ang gustong sabihin sa'yo, kailangan maintindihan mo na lahat may pinagdadaanan, lahat merong uh, pinagagastusan, lahat merong may sitwasyon ang bawat tao. So kung, kung hindi mo daw yun gagawin, guys, kung hindi mo yun uh, matututunan na makita yun sa ibang tao, hindi ka mag-evolve into a better person. Hindi ka mag-evolve into something new. Hindi ka magsasucceed. Siguro kung, kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, hindi mo siya ma- mag-gets. Kasi you fail to see kung ano yung sitwasyon ng iba. <clears throat> So Virgo, para sa'yo kasi, ang buwan mo is more of learning to see where you are at an- nasaan yung ibang tao. Kumbaga, ilalagay mo din yung posisyon mo sa posisyon ng ibang tao. Then you will understand everything.
Then you will know, ah, pwede pala akong gumalaw. <laughs> Okay. Parang, parang hindi ko naman kailangan iasa lang lahat sa ibang tao. So, yun yung sinasabi dito, Virgo, and that is very important for you. Baka yung iba sa inyo sasabihin, nako, eh, hindi naman ito yung pinaka-problema ko. Ang pinak-, ang, baka kasi minsan, ang pinaka-obvious sa inyo is, kailangan ko ng tulong, kailangan ko ng pera, kailangan ko ng oras, kailangan ko ng what, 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 what. But ang katunayan niyan, ang sinasabi dito, which is napaka-obvious, yung ibang tao, actually, baka mas worse pa sa'yo and baka mas kailangan din nila. Okay? <clears throat> So, yun yung kailangan mong tignan and then growth will happen. So, kuha na tayo ngayon ng advice cards para sa mga Virgo. Okay. First is enlighten, heighten your vitality. Heighten your vitality. Ibig sabihin, uh, yung iyong health, ang iyong, uh, wellness mismo, parang kung paano ka, uh, mag-function ng better person, as a better person dito sa ginagalawan mo ngayon. Another is clear endeavor. Kailangan malinaw din kung ano yung gusto mong mangyari. Kailangan malinaw kung ano yung gusto mong marating, saan, saan ka ba papunta. Minsan kasi pinapakita sa akin dito, Virgo, na meron kang gustong mangyari, pero dahil nagkaroon ng konting challenge in between na may kinalaman ng ibang tao or sitwasyon, minsan sinisisi mo yung sitwasyon or yung naging cause ng kung bakit nag, naging uh, medyo na hindi na, na tuloy yung gusto mong gawin. Well, ang pwede mo naman daw gawin is hayaan mo na lang daw and continue ka sa iyong ginagawa. Okay? Masyado, wag mo daw papansinin yung uh, yung mga mga nagiging balakid. It's it's just part of, hindi daw yun dapat pinapansin. Okay? True love. This love is once in a lifetime. Yung iba sa inyo na merong uh, kadate dyan, merong sobrang feeling mo meron kayong uh, gustong-gusto or may, maybe gustong-gusto ka nila. Maybe it's true love. <clears throat> Doesn't mean na doesn't mean na two-way, pwedeng one-way lang, but it's true, it's true love. So baka yung iba sa inyo may nakikilala ngayon na na tao and th- this person may not be your your uh, love life talaga, pero sinasabi lang dito na may connection kayong dalawa. Next is I love you. These are powerful words. So always express yourself. Uh, kung gusto mong sabihin sa mga tao na kung, kung gaano sila ka-special for you or kung paan, kung ano yung talagang meaning ng uh, puso mo, no, kung anong gustong sabihin ay express ng iyong sarili. Express mo lang daw and huwag kang mahihiyang magsabi ng nararamdaman mo, especially if it comes to love. Okay?
Okay. Look for a sign. Virgo, sa lahat ng gagawin mo, kung medyo hindi ka ganun kasigurado, ask for a sign, ask for help, mag-pray ka, and look for that speci-, specific na gusto mong, uh, marinig or gusto mong, uh, maging confirmation from, from God. <clears throat> Next is listen to your intuition. Alam mo, pag nagdadal-, nagdadalawang isip ka, Virgo, isang sign na yan na kailangan mong makinig doon sa pagdadalawang isip mo. Kung merong alinlangan, kung merong not sure, kung meron parang feeling mo, meron kang konting worry, pakinggan mo yun. Huwag mo nang, wag mo nang i-push kung nag-aalangan ang iyong intuition. Okay? Next. <clears throat> Okay. Judgment, perseverance, and kuha tayo ng self-care muna. Pinapauna sa akin yung self-care. Okay. Virgo, <clears throat> abundance planning. Kailangan mong pagplanuhan yung pera mo. Kailangan mo mag-set ng budget. Hindi ibig sabihin na, uh, pagtsag, ano yun? Pagtipiran mo ang sarili mo. No. But you have to plan. Ano ba yung mga monthly na kailangan bayaran? Ano ba yung babayaran sa susunod uh, na buwan? Uh, ano yung mga charges na kailangan bayaran in the future? Kailangan nakaplano ka. So ngayon pa lang, magplano ka. Okay? Uh, kailangan mong tignan din uh, ano ba yung mga, uh, kumbaga dati, uh, in the past three years, ganyan, ano ba yung mga pinagagastusan mo? Kailangan mo siyang i- bigyan ng time para gawan siya ng space sa budget mo. Next is alone time. Virgo, kailangan mo ng alone time because minsan masyado nang magulo yung nangyayari sa'yo. Minsan masyadong nang ikaw nagiging busy sa kakaisip ng mga nangyayari sa buhay mo. You need to have some time in yourself kasi yung ikaw mismo, yung, yung utak mo minsan, sobra siyang uh, pinapakita sa akin na para siyang alon na galaw ng galaw na hindi mo alam kung paano siya titigil. So you need some time for yourself para magkaroon ka ng, magawan mo ng paraan na maging, uh, magkaroon ng reconciliation yung sarili mo, magkaroon ka ng konting um, peace, no? Kumbaga, yung sarili mo naman, pakinggan mo muna yung sarili mo. Next is perseverance. I know that I can do whatever I set my mind to. Huwag kang mapapagod, huwag kang mapapagod na uh, mag-push forward. Okay lang yung magpahinga ng konti, pero huwag kang titigil. Uh, pahinga ka lang, pero kung ano yung goal, dun ka, gawin mo pa din. Next is judgment. I understand that everyone <laughs> has their own unique path and challenges. Ito yung sinasabi ko sa'yo kanina, Virgo.
Karamihan sa inyo, mas mabibigat pa yung problema ng ibang tao around you compare sa'yo. Or maybe sila din mismo may kanya-kanya silang iniisip, may kanya-kanya silang kargo sa buhay, may kanya-kanya sila, kanya-kanya silang gastusin, may kanya-kanya silang pamilya. Kaya ito yung sinasabi sa'yo, lahat daw ng tao ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Okay? So, kailangan, napaka, ano nun, napaka-saktong-sakto doon sa cards na kaninang nakuha natin. Kuha pa tayo ng tatlo pang cards or tatlo pang sa tatlong deck. So, mga six pa na cards to. <clears throat> Okay. Next is Spring, Awakening, Projects, and Renewal. Ngayon daw na alam mo na tong mga to, na narinig mo na tong mga to, this is a time for you to be awakened to a new you. Para malang makita mo sa sarili mo, makita mo sa ibang tao na, wow, eto pala yun, ganito pala siya. Kumbaga, nagkakaroon ka na ng, um, ano tawag doon? Nagkakaroon ka na ng realization na ganito pala yung totoong buhay. Hindi lang pala laging yung dati mong alam. Okay? Next is white. Source, divinity, and enlightenment. You need some cleansing pagdating sa energy mo, and this cleansing may have to do with, may, pwedeng may, may, with through the help of uh, prayers, light, uh, uh, white light, uh, meditation, ganyan. Actually, mas nauuna yung meditation. Uh, meditation, uh, clearing your energy, and always seeking out from the source, from heaven, from God. Okay? And doon mo daw nakukuha yung realizations, yung mga pagkakaroon ng uh, learnings, kasi marami sa mga learnings kasi ng, ng tao is nangyayari yan. Ang biggest learning is nangyayari sa self-realization, and pagka doon mo nakikita na, alam mo yon, yung parang ihaharap sa'yo yung katotohanan, yun yung pinaka-effective sa'yo. Next is creative blocks. If you are an artist of any kind, you can offer all work to the divine, making it God's alone. I offer this for the highest good to benefit the planet. Release me from any blocks and restrictions. May this serve all who need. So lahat daw ng gagawin mo, kailangan mong i-offer kay God. Kailangan mong i-offer yun sa Kanya kasi uh, <clears throat> pagka lahat ng ginagawa mo ay, ginag- ay ino-offer mo kay God is lahat naman nagiging okay. Lahat na lang ng, kumbaga nawawala lahat ng challenges, nawawala lahat. Lahat nagiging mas mas maayos. Okay? Next is self-love. Show me how to love myself. Show me how to take care of the inner child. Show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change on the out outside. So, marami sa inyo siguro sinisisi yung sarili ninyo. Maybe you're thinking, I'm not good, you're not good enough. Maybe you're thinking, oh, hindi ko deserve yung ganito, ganyan. Pero, patawarin mo ang sarili mo kasi kung hindi mo kayang patawarin ang sarili mo, wala kang respeto from other people. The universe will not give you what they think you deserve because iniisip mo sa sarili mo that you don't deserve. So you need to give yourself some time for self-love and give do it as a practice. Dreams of abundance. As you sleep, God, your angels, and your higher self are giving you divinely guided ideas, answers, and solutions. Be sure to record your dreams in a journal because they contain valuable insights that will help you manifest your desires into reality. So minsan pag na, may napapanaginipan ka na ideas, ganyan, papakinggan mo yon because malamang sa malamang, meron kang makukuha doong magagandang gagawin. Savings. As you consistently save for your future, your future is saved. You do your future self a big favor as you consistently set aside present funds. This is part of your this is a part of your self-care and path to feeling secure as you focus upon your life purpose. So, huwag kakalimutan na mag-save kasi part yun ng self-care mo. And hindi ibig sabihin nun lahat is save lang ng save. Of course, you need to take care of yourself. That is also one another thing na kailangan mong uh, bigyan ang sarili mo is self-care. Okay? Virgo, yan ang reading ninyo. I hope nakatulong ito and I'll see you in the next reading.